Namin, nanganak
Labi an panghihinayang ni Tatay Guillermo Gallarde kan Sitio Kinamatisan, San Rafael, San Pascual, Masbate, makalihis na tuyong ginadan an saiyang mga atamang kambing kan dai pa nabibistong kagibo kan nakaaging semana. Istorya niya, maagahon kan nakaaging Biyernes kan madiskubre kan saiyang kabarangay an sinapo kan saiyang limang kambing na pigwawalat niya pirang metro sana sa saindang residensya. Dangan, pag-abot niya sa lugar, digdi niya na daan naabutan an makangurungirhat na sinapo kan saiyang mga ataman na enterong mayo nang buhay asin may tinigbasan. An makangurungirhat na sinapo kan saiyang mga ataman na enterong mayo nang buhay asin may tinigbasan.
Medyo masakit na sa kalooban, ma'am, na nawala na yung paghanapbuhayan namin. Yun lang ang inaasahan ho namin na may income kami, tapos bigla lang nawala.
Sigon kay Tatay Guillermo, solamenteng an pag-ataman nin kambing an saindang napapagkitaan. Alagad huli kan pangyayari, dai niya daa aram kun sain naman makuha nin panibagong puhunan.
Oh, dapat kayo, kahit dapat kayong may mga kambing, mag-ingat kayo kasi nangyari na ho sa amin. Sigurado, dapat iligpit, itabi niyo sa bahay niyo kasi delikado kasi ang ano eh, gumagalang aso ngayon na hindi normal na aso yan.
Mientras tanto, napag-araman man na antes an panggagadan sa mga atamang kambing ni Tatay Guillermo, anom na kambing man kan saiyang kabarangay an tuyo man na ginadan kan dai pa nabibistuhan na kagibo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.